Ano ate?
Wala kang binayad! Wala kang binayad! Walang ganyan ginagawa mo sa amin.
Si Ella San Pedro, ahente po siya ng Bahay at Lupa, Sanla Tira, Sanla Collection. Isa po ako sa nabentahan niya ng lupa.
Umutang sila ng pera sa amin, kinolateral nila yung title ng lupa nila sa Makati. Fake pala na ibigay sa amin. Kung nirereklamo na po namin siya kasi yung lupa po pala eh sinangla pa po sa iba.
Sila yung mga taong manloloko, manunuba, pinakawalang ya sa East Rembo, 19th Avenue. Halos kahit sa barangay, pagtanong mo sila, sinusukan na sila ng barangay dahil sa dami ng reklamong ganyan sa kanila.
Yun po ang malaking problema ko kasi sakit po sa ulong binigay niya. Kumita lang siya, parang baliwala na yung taong pinagbentahan niya.
Sana po mahuli na po sila kasi ang dami pa po nilang maluloko.
Kami pinagtrabahuhan namin bago kami kumita ng pera. Lalagay namin sa maganda tapos sila winaldas lang nila ng ganun-ganun. Kaya gusto ko makulong sila. Mabitag sana sila.
Nanloko rin po nga sa akin, ina at saka anak eh.
Nanloko sa'yo? Hindi ba isang tao lang to?
Isang tao rin po, bali anak niya rin po yun, kasama po siya.
Kasama pa po yung anak. Anak. Tsaka yung asawa.
Ah, so ibig mo sabihin, pamilyang
Pamilya po sila.
Oh, kasi
manggagancho. Hanggat may manloloko, mapang-abuso, mapanglamang, magnanakaw, laging may bitag. Kami yung kukontra doon. Okay.
Yung pera nga namin sa kahit hindi na pumabawi, para na lang po yung parang hirap namin, yung sama ng loob namin na
oo. Matapos na lang, makita lang namin silang
para yung ibang tao po.
Dalhin na to.
Nagdurusa sa ano.
Sige na. Para pagkuha nyo ng tao na magiging pain namin, eh kami nang bahala ron transaction.
Pauna ka na.
Pag nahuli na, sapakin nyo na lang.
Hello? At Aling Ella, maghapoy na lang tayo, hati na lang tayo sa biyahe. Matraffic kasi. Dito na lang tayo magkita sa Guadalupe, sa may pagbaba ko ng MRT, may Jollibee. Dun sa Guadalupe Station. Oh, sige, sige po.
Ngayon, sa akin, kung sasakay yung ano, yung natin, yung victim. Baba ko dito, tapos yung iba pupunta rito sa left. Ngayon, pag na-meet niya na yung suspect, magkaroon kayo ng konting, ano, ibang usapan. Ngayon, kapag naiabot mo na yung pera, pahawakan mo sa kanya. Tapos at the time, yung mga pulis na operatiba, pwede nang hulihin.
Nasa McDo na daw sila.
Nasa McDo na sila? Nasa McDo na lang sila.
Dito ka dumaan sa kabila, dito ka dumaan.
Alam mo bahay ko, alam mo lahat. Ako, ano ko, malita ka na marami para tayo. Ay, nanay nga ako. Di ba alam mo naman ba? Alam mo lang. Kapit bahay niya, yun. Mayaman na ngayon. Ay, ibig sabihin, nasa sa'yo yan. Kung may 27,000 ka monthly, kabuhayan mo na para sa pamilya. Sa kanino ko yung kaya ako? Kahit kanino pwede. Sa kanya na. Sa kanya na yun. Yan, sa kanya. Tingnan niyo muna. Bilangin mo rin, bilangin mo lang. Hindi, hugutin niyo ho. Mamaya na.
Okay na sa panalo ha. Okay na aresto namin sa kaso falsifikasyon ha.
Falsifikasyon po, hindi po falsifikasyon niya, sir. Nagtututo ako dito, eh.
Ano to? Wala po kayo, wala po kami ha. Sir, ito ba?
Huli na.
Eto, bibigay mo sa akin lisensya mo. Ayan, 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 Ayan ba? Ayan, ay, ayan, ayan, pagmamalaki mo sa akin.
15,000 nagbabayad na ko sa'yo.
Asa ng 22,000 mo, ha? Sige, magmalaki ka ngayon.
Hindi ako nagmamalaki doon, nakikiusap ako sa'yo.
Sige, makikiusap ka. Ako nakikiusap sa'yo, isang taon mahigit. Ano, ha? Yan, pinag-iusap namin yan.
Tinatanggi ko ang
Tinatanggi.
Pero sana Ate Ella, nagbabayad ka.
Ayan, ayan yung Peke. Ayan, sige, punitin mo, sige, punitin mo.
Pera Hindi mo sinabi ng anak mo, para tatlo kayo dito.
Punitin mo. Oo.
Pamilya, manuba, di ba? O bakit? Ang hirap namin! Ang hirap namin bago makarating dito. Wala, manahimik ka! Manunuba ka! Bakit ka nakakulong ngayon? Wala akong utang sa akin pero.
Gawin.
Ka din.
Pumasok ka dyan! Pumasok kayo dahil hindi na kayo makakalabas dyan.
Huwag mo akong tignan ng ganyan. Ginagawa mo sa akin.
Salamat sa bitag! Yan ang bitag!
Kulong na kayo dyan!